Mega mega love shoutout sa inyong lahat, mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, for today, dito ako sa maliit kong kusina. Magluluto ng kakanin at saka pansit ba. Dahil sa pagkikita ng tatlong magkakapatid na misis ko. Ayan. Ayan, tingnan nyo ang aking mga lulutuin, mga gagamitin ko ba sa pagluto. Ayan, ito po ang aking mga lulutuin ngayon. Yung kalamay, saka yung glutinous rice, malagkit ba? Ito ang panghahalo ko naman sa aking pansit. Ayan. At ito yung gata. Sa lata lang binili ko kasi baka masira yung freeze. At ito po ang bihon. At sasamahan ko na rin po ng kanton. Ayan. Yan ang aking lulutuin ngayon para sa happy together ng magkakapatid. So yan, umpisan ko na po magluto. Una ko muna pong lulutuin itong biko. Tawagin sa Tagalog, pero sa Bicol ay sinuman. Ayan, yung bigas po na malagkit. Hugasan ko muna at ang gagawin ko po nito, sasaing ko muna para hindi siya maging malata. So ayan, nakasalang na po. Lulutuin ko muna po itong bigas, yung parang naka-half cook lang, saka ko ilalagay ang gata. At ang gata naman, tutunawin ko muna dito, pati yung kalamay sa kabilang kaldero. So ito na po yung aking gata na nasa lata. Kukunawin ko na po itong kalamay para sa aking biko. Kaya ito po ang ginamit ko na gata kasi malayo kami sa bayan. Nung Biyernes ako pumunta, baka masira yung kinudkod na nyog, yung pris ba, pris. Kaya ito na lang. Ayan.
So ayan, ito na po yung aking kalamay. Sugar cane ba? Yung tubo sa atin ba? Ilalagay ko na po ito, ayan, para malusaw na. Ayan. So ayan po, tunaw na ang aking kalamay. Yung sugar cane ba? At ito naman, sinaing ko na kuan, naging half cook na rin po siya. At isasalin ko na po itong aking gata na may kalamay. Ayan. Dinadahan-dahan ko lang po, baka may latak, di na masama. Yun. At saka hahaluin ng ganito. At paiin-inin na ang ating biko. Kailangan po nito hinahalo para hindi po masunog ang ilalim. At saka ang isang teknik ko po nito, ilinalagay ko po sa oven. Pag natuyo na itong kunting sabaw na ito, sa oven ko na po painin para hindi masunog ang ilalim. Kasi sa probinsya po, nasusunog po ito pag nagluluto ang nanay ko. Malaki ang tutong. Ay, makapal pala. Makapal. Yan. Antay-antay muna tayo bago mahupa ang sabaw. So, ayan. Okay na po ang aking biko. Magpapain-in na lang po ako. Ayan. Hininaan ko na rin po ang apoy. Yan. Tatakpan ko muna. At mamaya-maya po, ilalagay ko na siya sa oven. Sa oven ko na po paininin. So, ayan. Linipat ko na po dito sa oven para paininin na ang aking biko. Ayan. So, ayan. Nakaready na ang aking susunod na lulutuin. Ang aking repolyo, hotdog, at saka yung atay. Ito po yung breast chicken. Bawang, sibuyas, saka carrots. Ito na po yung pansit.
Ayan. Umpisahan ko na po magluto. So, ayan. Umpisahan ko na po magluto. Nagpapainit na po ako ng kawali para magisa na. Unahin ko po munang lutuin ang mga gulay. Ayan po. Unahin ng inuna ko na ang bawang at isusunod na itong sibuyas. Ayan, okay na po ang ating bawang sibuyas. Ito naman pong atay. Ayan, at saka itong hotdog. Ayan, at maglalagay na po ng paminta. Pamintang durog. At saka konti muna pong asin. At ito po ang soy sauce. Ayan, at ito naman pong carrots. At saka ito naman pong repolyo. Ayan.
Ayan, tatakpan ko muna po. Ayan. Ayan po, at maglalagay tayo ng konting Magic Sarap. Pangpalasa ba? So, ayan, okay na po itong aking gulay. Itatabi ko muna po ito at yung sa pansit naman. So, ito, yung gigisa ko naman po uli yung para sa pansit na talaga. Ayan, at ilagay ko na rin po itong sibuyas. Ayan, kaya ko hiniwalay po ito para maluto itong manok kasi medyo matigas ito kaysa doon sa mga nauna kong ginisa para makuluan. Ayan, paminta uli. At konting asin, mamaya na magtimpla. Ayan po. Soy sauce. At dito na ako maglalagay ng tubig. Ayan.
Tatakpan ko na po para kumulo. Ayan. Ayan, maglalagay na po ng konting Magic Sarap para masarap. At ilalagay ko na po itong biko. So ayan, ito na po, luto na ang aking linuto. Ayan, ready na. Hinihintay na lang pagdating nung kapatid nila para magkainan. Biko at saka pansit.